Yung pagkain, ano inyong breakfast, inay?
Ay, lugaw. Pakae.
Ha? Ano inyong breakfast?
Sambal.
Dahil daw kayo ay tama na raw iyan sa inyo at malaking gastos.
Oo. Tsaka, ganyan.
<laughs> Tama na raw sa inyo yung tinapay. Kayo daw may walang bayad din sa ospital. Nay.
Sabi,
Tama na raw yan sa inyo.
puta. Walang lasa ang kain eh.
Inay, magngingipin pa kayo? Yan. Sausaw. Sausaw nyo. At nang kayo'y makakain ng ayos. Tinapay. Ini nilalagyan niya ng palaman. Yun.
Ay, siya nga pala.
At saka yung, yan. Hindi kayo marunong kumain ng tinapay. Pandesal. Isipin niyo pandesal iyan.
Pag
Oo, isipin niyo pandesal. At saka mayroong yogurt.
sa amin ay munay.
Ha?
Atin ay munay.
Munay ga iyan. Yan. So, magaling na naman, maayos na naman ang inay. Malakas. Kailangan lang talagang operahin yung paa niya.